Pre, bisita ko James Porter, kinuha sa akin ng sampung peraso. Baka gagawin nun, ireregalo eh, no? Kaya nga sabi ko kay Jun, kumuha na ng Derek Lee, hindi na kumuha ng P F C na super set na mga nailaban eh, no? Binigay U S A yung singsing, sabi ko twenty-five lang singsing yan eh. Ba't tapos pinalipad ni Jun, nawala naman ang... Ayun ba may inaka yung blue bar na yun, yung malaki?
Ah.
Ano yung batya sa iyan?
At
Saan mo naiyagi siya?
ito, hanggang ano lang, Urdaneta.
Yan?
Yung nanay niya, sus.
Isa lang yung inakay eh, no? Pagka na, ma pagka na mapasabi kay
Buti nga, namisa pa eh. Eh, nung anak niya, yung isang may puti sa buntot na blue bar.
mapasabi kay Liit. Yung kinuha namin doon, ang ganda ng barako, yung problema, nabansot yung dalawa eh.
Nakita ko na nga rin yung dalawang yun. Sabi ko, linisin mo to. Huwag mong, huwag mong paano sa, sa maraming etsa.
Ang dumi eh. Pinaliguan ko, ang dumi. Niuwi pa ng Cubao eh. Tuwan-tuwa yung nakabili, ang laki ng isa, ang laki ng balikat. Sabi ko, magandang kalapati. Hindi nagkasakit. Isa lang kasi daw yun ang pinisa eh.
Baka hindi nyo na mahabol yung singsingan nyo eh.
Wala na. Binila namin ang clip.
Hindi, nung ano, nung sinabi niya sa akin, wala rin talaga kami makuhang singsing.
Ah.
Yan, hindi na na.
Kay boy, kay bumula, twenty lang isa, kahit pin lang. Kaya bumili kami niya, no, twenty.
Hindi siya nakalimutan. Nakabili nga siya, hindi niya na kayang suksukan.
Hindi na malaki na yung ibon. Ang laki ng paa eh. Ang laki ng paa ng kalapate. Sabi ko,
Tataka nga ako nun, yung binigay ko sa kanyang dalawang inakay na yun. Yung malalaki, yung, yung nila.